Hello guys, nagbabalik na naman ako. Probinsyanong Manginhasay Vlog. Meron akong vlog ngayon sa araw na ito. Kita ko sa inyo. Ito guys, ang natapos ko ngayong araw na to. Gumagawa ako ng pawid para ibenta ko. Ang dami to mga guys. Binubuhat ko mga guys. Ito mga guys. Hello guys. Dito ako ngayon guys, Probinsyanong Manginhasay Vlog. Napasan ko yung madaming nipa. Hatid ko na to sa aking customer doon sa malayo. Ito natapos ni Probinsyanong Manginhasay ngayong araw na to. Guys, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Ang Probinsyanong Manginhasay Vlog. Bigat-bigat to mga guys. Pero kaya ni Probinsyanong Manginhasay Vlog kasi para akong kalabaw. Nagmana ako sa kalabaw.